Good morning po mga boss ko. Puntahan po natin yung unit dito sa may Cabiao, Nueva Ecija. Tignan po natin kung pasok sa buy and sell or kung makinis pa. Pag makinis, kunin po natin. Samahan niyo po kami mga boss.
Ito na po yung ano, yung MiO I na kinuha natin mga boss. Uh, nabayaran na namin ng kapatid ko. Hindi ko lang na video. Ito yung mga tropa natin. Tropang buy and sell din pala yan. Sabi ni Bossing, isang lalang ng una eh. <laughs>
At ayun na nga po mga boss, nakuha na po natin itong MiO I one two five dito kay Bossing, no mga boss. Ang sabi ni Bossing, nakasangla lang daw po sa kanya yan. Pero ang totoo, buy and sell po yan si Bossing. Bakit kaya ayaw nila umamin, no mga boss? Lahat ng mga buy and sell sinasabi hindi daw buy and sell. At ito naman po yung pangalawang unit na aming tinignan, no mga boss. So hindi gaano kagandahan yung panglabas niya at makain na, kaya hindi namin kinuha yan mga boss. Dito lang din po pala yan dun sa katabi nung kinuhanan namin ng Mio Matte Black na yan na may yellow mga boss. So hindi kagandahan yung panglabas, may mga gasgas, so hindi natin kinuha yan kay Bossing. Sinabi na lang namin na balikan na lang namin, pero ang totoo, uh, hindi namin nagustuhan kasi ang sabi ni Bossing may dents lang eh. Pero pag nakita namin or pagkakita namin, puro gasgas.
Kami sa shop mga boss, nakuha na po natin itong MiO I one two five. So bago natin picturean yan, i-check muna natin lahat kung ano yung mga pwedeng i-check para pag may bumili, wala silang masabi na may issue, di ba? Makinis sa may panlabas mga boss. Ito, natural na yan, second hand yan eh. Yung mga maarte dyan, kung gusto nyo walang mga bakbak, bili kayo brand new. Ayan o. Tapos ito, siguro, madali na to, babawas na lang natin sa tawad. Pero yan o, all goods pa naman. O, may plaka yan mga boss. Ano? Magandang araw po mga boss. Ito po yung unit natin na nakuha sa may Cabiao. Na-check na po namin na kung ano po yung dapat i-check para pag may kumuha or bibili, wala na po siyang masabi. Ang pinaka-issue niya lang ay hindi siya nakarehistro. Yung mga ganitong medyo bakbak na pintura, given na po yan kasi second hand naman po yung binibili natin, hindi naman po siya brand new. Ayan. Tsaka sa halagang thirty-two K, may MiO I one two five ka na, twenty eighteen model, may plaka pa po. Tapos ito, may, ano, may biyak yung takip ng upuan mga boss. Madali lang naman yan. Kapalit mo yan, two hundred lang kasama na kabit. Hindi kasama asawa ya. Ito, makinis pa naman mga boss, wala siyang gasgas na malala. Ito, ganyan oh. Bali dents lang, hindi siya gasgas, hindi galing sa slide. Ayan oh. Tapos yung makina niya mga boss, tahimik. Ayan yung mags niya, yung gulong niya, makapal pa. Bagong palit daw to, sabi nung pinagkuhanan namin mga boss. Yung sa harap, tingnan natin. Ayan oh.
Malabo eh. Makapal pa mga boss. Tapos yung tinakbo niya, twenty-four thousand six hundred sixty-four point six. Gana lahat ng ilaw. Starter, gana din, kickstart, gana din, flasher, busina. Gumagana lahat mga boss, ayan. May preno, may ba- bagong preno, harap likod. Ayan. Walang bengkong yung mags. Medyo may ano, may sikwat siguro sa kakabulkanize. Pero madali lang yan. Pilox mo lang yan, mawawala yung sikwat-sikwat na yan. Hindi sikwat na ano, yung manong B. Hindi yung ano, bakbak lang ng pintura, hindi siya totaling sikwat na may talim-talim. Tapos yan, may voltmeter na mga boss. Malalaman mo kung lobat na o hindi pa. So sa mga gustong magpunta rito, search nyo lang po yung pangalan ng shop, Don Jacob Arayat. Makakarating po kayo dito sa Arayat. Landmark po, tapat po kami ng Cleantech or Puregold. Malapit po kami sa Puregold. Pag nandun na po kayo sa Puregold, sunduin ko po kayo mga boss. Ayan o. Yung ilaw niyan, L E D na mga boss. Try natin start. Ay, wala yung susi nasa loob. thirty-two K only mga boss. Kunin nyo na. Fast break lang. Nakuha ko to ng uh, thirty K. So, chinek ko pa. thirty-two K na lang po.